Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Nagpalapta sang fake news angot sa ginalegar abduction gamit ang salakyan sang syudad, pasakaan sang kaso sang Bacolod L G U kag B C P O. Yari ang report. Natumod na sa Bacolod City Police Office ang mga persona nga responsable sa nagpalapta sang fake news may angot sa ginalegar abduction kun diin ginagamit ang MABCAB unit sa Bacolod L G U nga para sa libre sakay. Ginsiling ni B C P O Director Colonel Joresti Coronica nga sarang mapasakaan sang kaso angot sa cybercrime law ang nagpalapta sang fake news sa social media tungod man sang halit kag kaalarma nga sarang natuga sa publiko. Kahapon, pinaagi sa student publication sang isa ka eskwelahan, ila gin-anunsyo ang pagkansel sang face-to-face classes humalin launa sang hapon tubtob maggabi bangod sang student safety issues kag transport strike.
May ara kita nga layi, no? Uh, una-una ang, ang ang cybercrime law nga pwede gid sila ma mangin liable. Um, may ara na kita sang mga pangalan, but uh, gina ano pa gid naton, gina check pa gid naton ang identity para masigurado naton.
Nagwa man nga ang litrato sang van nga gintumod sang nagpost sang fake news sa social media ang iya sang MABCAB unit nga ginagamit para maghatag libre sakay sa mga pasahero nga apektado sang transport strike. Gani gintugyan na ni Mayor Albee Benitez sa City Legal Office ang insidente agud mapasakaan sang kaso ang responsable.
Yes, nag, uh, namangkot na ko City Legal kung pwede tayo mag-file charges sa mga nag
Ginpatag sang B C P O nga hindi matumod ang mga ginalegar robbery kag kidnapping incident sa Bacolod nga ginapalapta sa social media. Nagpasalig ang P N P sang padayon nga pagpabaskog sang monitoring kag police visibility nga kabahin sa gininyo sang alkalde agud mapaiway ang pagluntad sang kriminalidad sa syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros.